Bayan, kaugnay pa rin po ng nangyayaring gulo sa Israel, humingi tayo ng update mula kay Undersecretary Eduardo de Vega ng Department of Foreign Affairs. Usec, magandang umaga sa iyo. Si Audrey Gorriceta po ito ng Rise and Shine Pilipinas, kasama si Dayan Ferrer.
Magandang umaga po, Rise and Shine Pilipinas.
Yes, Usec de Vega, may mga pumasok na po na report na may mga kababayan na po tayong nadamay sa kaguluhan sa Israel at may ilan na rin pong dinala sa ospital at may sugatan. Ano na po yung update ngayon sa kaganapan doon?
Opo. Opo, yung uh, may twenty-nine na, ang, ang latest report as of last night, no? twenty-nine ang total na, na nasama dun. Kasi may isang kibbutz na ni-raid ng uh, Hamas, no, nung uh, Sabado at Linggo. May twenty-nine, pero pero twenty-three naka, na-rescue o kasama ng mga ibang Israelis. Uh, wala na sa panganib. Meron tayong, twenty-two pala, meron tayong uh, uh, pito na unaccounted for. Pero eh, kasama pala sa mga na-rescue, may isa doon na nadala pa sa ospital dahil natamaan ng bullet, pero ng bala, pero gumagaling na, no? I mean, okay na yung tao, no? Nasa ospital, at saka malayo sa panganib. Ang problema natin, hindi na ngayon yung mga kababayan sa Israel mismo kasi humihinto na yung mga attacks against Israel, no? Kundi yung nasa Gaza mismo, kung saan nanggaling yung Hamas, yung Palestinian territory, Gaza. So, doon, merong eh, two days ago, mga twenty-five Filipino nationals kasama mga minors. Nagpaparepatriate. Ngayon, packet ng packet lang. Ngayon, at least thirty-eight.
Mm-hmm. Okay. Again, sir, yung pitong un- unaccounted for, uh, wala pa tayong uh, nababalitaan dito, sir.
Opo, kasi ayaw natin, ayaw ng embahada, ayaw ni Ambassador Lailo, ayaw din namin magbigay ng, uh, ano, na, ng uh, uh, update na hindi one hundred percent accurate. Kasi yung nga, nakikiusap din kami at saka yung embassy uh, na huwag mag-spread sa social media ng uh, rumors, no? Uh, alam natin may ani, may pito na uh, missing or, or unaccounted for. Uh, may reports na baka nga may casualty, pero hindi pa nakukumpirma. Ikukumpirma natin yan kapag ano, kapag talagang sigurado na. Uh, uh, nakakipag-ugnayan yung ating embahada sa mga family members na to.
Okay, medyo mabigat po yung sitwasyon ngayon sa Israel. Pero, sir, ano po ang plano ngayon ng gobyerno, partikular na ng D F A, para sa mga kababayan natin ngayon na nasa Israel?
Okay, yung mga nasa Israel, yung kung sino man ang gusto magpa-repatriate, eh, pwede sila ma-repatriate kasi uh, yung Israel may international airport, uh, at saka meron naman tayong diplomatic relations with the State of Israel. Uh, at isa pang eh, tuloy na plan ginagawa. Kasi talaga namang may contingency plan yung embassy natin at saka yung government of Israel in case kailangan uh, lumikas. No? In fact, sa Israel po, ang situation yan, tuwing may away with Hamas, hindi naman umaalis yung mga Pilipino doon eh. Uh, ang gusto lang nila, lumipat ng lugar. Ngayon, ang ang alam namin, lumipat na yung mga galing south. So, konti lang yan, yung sa mga Israel city malapit sa Gaza. Lahat ng mga tao doon, in-evacuate na ng Israel papuntang ibang uh, mga lungsod, ibang mga lugar ma- na malayo na sa panganib, no? Ang ngayon, yung tungkol sa Gaza naman, naghanap tayo contact kasi walang airport yung Gaza at saka anong exit, dalawa yung exit ng uh, Gaza. Yung isa yung papasok ng Israel, sarado yon. At yung isa, yung through Egypt, yung Rafah, Rafah border ang tawag doon. Ang problema, eh, tilang may balita na may gera doon, no, na binobomba doon, kaya eh, binobomba ng Israel. So, eh, hindi natin alam kasi but may blockade yung Gaza. Ha? Dati pang may blockade yan ng Israel. Uh, hindi makapasok land, sea, or air. So, we're, we, we're trying to use contacts kung uh, tingnan natin. Pero, uh, ginagawa ng pamahalaan, magkakaroon ng uh, magkipagpulong-pulong ang mga ahensya ng gobyerno tungkol dito.
Alright. Usec, yung mga nasugatang kababayan natin, yung iba nasa hospital pa, no? Sila po ba'y nagpaparepatriate na o lilipat lang ng ibang lugar?
Lilipat lang po yan ng lugar kasi po, sa Israel, maganda yung kalagayan nila. Taas ng sweldo, uh, tsaka uh, madali ma-renew yung, yung contract, ganyan. Kasi po, mga kasambahay sila, no? Kasi karamihan ng Pilipino sa Israel. Eh, kailangan sila ng amo nila. At uh, tsaka, gusto nila doon. At nasanay na eh, yung mga Pilipinong kababayan natin, they're all resilient, no? Kaya saludo tayo sa kanila. Pero sa Israel, mas lalo na dahil sanay na sila na paminsan-minsan may puputok na away, tapos after a few days, sana ganito rin mangyari ngayon, babalik na sa more or less normalcy. Tapos, uh, until the next time. So, sanay na sila. Ngayon lang yung pinakagrabing attack. Ngayon lang nakadanas yung Israel na eh, ilang daan o libo pang namatay sa kanila, na injure, no? So, hindi pa nagpaparepatriate. Pero ganun pa man, may standby funds ang ating mga embahada sa Israel, sa Jordan, sa Egypt, in case kailangan mag-repatriate.
Okay. Uh, Usec De Vega, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito. Ang um, base na rin po sa inyong nabanggit, Usec De Vega, it seems na very challenging po ano yung kumbaga pagtulong po natin dun sa mga kababayan naman po natin na nasa Gaza. So ano po yung um, maari po nating assistance na ibigay sa kanila? Since sabi niyo po may blockade, walang airport, at may nangyayari pong kaguluhan po doon. Ano po yung advice po ninyo sa ating po mga Pilipinong nandun po sa area, sir?
Wala po. Well, ang advice, first, hindi sila mga O F W, ano, hindi sila nandun para magtrabaho. Mga families to, mga nag-asawa ng Palestinian.
Kaya, eh, usually, kung naalala nyo, nung ilang taon nakalipas, noong nineteen seventies, nineteen eighties, hang-, baka hanggang nineteen nineties, may mga Palestinian nag-aaral o ibang Arabo, Palestinian nag-aaral sa Pilipinas ng dentistry, medicine, ganyan. Tapos minsan nag-aasawa ng Pilipinas. So right now, iba dyan, associated na sila with Gaza. Kaya ang advice namin, uh, sumunod lang sa mga local authorities kung saan yung security, ganyan. Kasi po, yung binobomba naman ng Israel, o yung tinatamaan, Hamas targets. Hindi naman sila mismo terrorist, no? Itong mga kababayan natin. So, we're in touch with them na eh, sum- ma- malaki po yung population ng Gaza, maliit na lugar lang, pero almost five million mga tao doon. So, uh, uh, alam ng Israel kung saan tinatarget yung mga Hamas targets, no? So, ating mga kababayan, we're, we're in touch. Gumagawa tayong contact. May mga contact maaaring sa local officials uh, or, or uh, mga international agencies kasama ng U N kung nagpaparepatriate. It's very challenging. Right now, there's no way to get out, no? Right now, I mean, uh, walang malinaw na para na, na makalikas ng Gaza.
Mm-hmm.
Pero, na, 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 naranasan na namin to before sa Lebanon, ganyan. At laging sa kahulihan, uh, hinahanap na paraan para malabas sila uh, papuntang Pilipinas, no? Uh, we won't give the details yet, pero magkakaroon ng chance yan kung uh, at saka siya, number one, inaasahan natin na huminto na yung hostilities. Kasi pag huminto na yung hostilities, mas madali na kung talagang gusto na umuwi, eh, uuwi pa rin namin sila. Pag bukas na bukas na yung, ano, yung exit points.
Mm-hmm. Alright, um, doon po sa mga nagpapalikas mo natin mga kababayang Pilipino sa mas ligtas na lugar, saang mga ligtas na lugar po sila naroroon po ngayon, na sir?
Papun-, papunta sa north. Papunta north, sa Tel Aviv, halimbawa, no? Kasi karamihan ng Pilipino naman, ninety-five percent sa Israel, nagtatrabaho sa major main cities ng Israel. Wala yun sa area sa south. Sa south yung Gaza. Yung areas ng Israel sa, sa Gaza, yung malapit sa Gaza, mga, may mga kibbutz, may mga smaller cities tulad ng Sderot, eh, Ashdod, gano'n, Beersheba. Eh, maliliit na communities yan. Eh, tapos, uh, bihira ang mga Pilipino doon, no? Uh, meron doon three hundred agricultural students, eh, eh, pero hindi sila sa area na mas malapit sa Gaza. So, eh, hindi, na, nananatili sila within Israel. Wala pang lumilikas ng Israel mismo. Lalo na ngayon na wala ng attacks na, na mga missile or what na umaabot sa Israel galing Gaza.
Okay. Uh, panghuli na lamang po, Usec De Vega, ano po ang pahayag ng Israel tungkol po sa ating mga kababayan?
Nangako po, nag-uusap kami ni Ambassador Ilan Fluss, nagsabi na siya na lahat ng, eh, lahat ng mga efforts ng kanilang military to secure the safety ng mga tao sa Israel, hindi lang para sa Israeli citizen, kundi na rin pati sa mga dayuhan na, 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 na nanatili doon, no? So, Eh, well, in fact, yung ibang sundalo na nga, nireport ng ating consul dun sa Israel na na-rescue na nga, no? I mean, uh, uh, nung, nung, nang, ano sila, nung, nung naligtas yung mga ibang Israeli citizen kasama mga ibang Pilipino at ibang pang dayuhan, sigurado, no? So, nagpapasalamat din tayo sa Israel. Uh, accepted tayo sa Israel dati pa. Uh, alam alam natin, ayaw nilang mag-repatriate ng mga Pilipino. Gusto, kailangan nila ng mga Filipino workers din natin doon. Uh, we pray for peace, we hope for peace. We already condemned the attacks. Alam ng uh, international community yan na walang, hindi man tayo sumasang-ayon na magkaroon ng invasion or uh, um, eh, violation international law. We just hope for return to normalcy uh, para ma- mabuti talaga yung lahat ng mga tao dun sa region. Salamat po.
On that note, maraming salamat din po sa inyong panahon, Undersecretary Eduardo de Vega ng Department of Foreign Affairs. Salamat po, sir.